Na ng opisyal na dokumento sa kanyang pangalan ang self-confessed gunman sa pagpaslang sa batikang broadcaster na si Percival Mabasa o mas kilala bilang Percy Lapid. Ito ang mariing inihayag ng isang source na pamilyar sa kaso ni Percy ilang oras matapos ipresenta ni Department of Interior and Local Government Benhur Abalos sa media ang gunman na kinilalang si Joel Estoral ng Quezon City. Sa nabanggit na press conference, sinabi ni Estoral na ang kanyang 140,000 pesos share sa pagpatay kay Mabasa ay diniposit sa kanyang account sa Banco de Oro. Ngunit ayon sa aming source, walang record kahit saan man ng isang Joel Estoral. Walang SSS number, wala ring record sa LTO at higit sa lahat, wala rin siyang BDO account. Sinabi ni Estoral sa kanyang pagharap sa media na ang kontrata para sa ulo ni Mabasa ay 550,000 pesos na paghahati-hatian ng anim na katao. Tatlo umano sa mga ito ay nasa Bureau of Corrections. Ayon pa kay Estoral, ang utos na patayin si Mabasa ay nagmula sa isang taga-Bucor. Kinilala naman ni Estoral ang tatlo sa kanyang mga kasamahan. Ang kanyang kapatid na si Edmond Israel Dimaculangan at isang nagngangalang Orly. Si Mabasa ay tinambangan noong October 3, bandang alas 8:30 ng gabi, ilang metro mula sa kanyang bahay. Ako, si Tala Lopez, ang inyong Abante Teletabloid Reporter. Walang inatrasang balita.